Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas siyete, maghatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Naglabas ng pahayag ang pamunuan ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao bilang suporta sa pinaigting na kampanya ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior laban sa korupsyon. Nagbigay ng suporta sina B A R M M Chief Minister Abdul Rauf Sami Gambar Macacua, Governor Mujiv Hataman ng Basilan, Governor Mamintal Bombit Adiong ng Lanao del Sur, Governor Datu Tucao Mastura ng Maguindanao del Norte, Governor Datu Ali Midtimbang ng Maguindanao del Sur at Governor Ishmael Mangsali ng Tawi-Tawi sa kampanya ni Pangulong Marcos laban sa korupsyon sa bansa. Binigyang diin din ng mga opisyal na malinaw at matatag ang mga hakbang ng Pangulo laban sa anomalya, kabilang ang pagbuo ng Independent Commission for Infrastructure, pag-freeze ng assets ng mga sangkot sa irregular na proyekto at pagkansela ng flood control funds para sa two thousand twenty-six. Iginiit din ng Bangsamoro Government na ang tapat na pamamahala ang pundasyon ng kapayapaan at pag-unlad. Samantala, inaprubahan na ng Bangsamoro Parliament sa ikatlo at pinal na pagbasa ang B T A Parliament Bill number fifty-five sa pagpapatuloy ng fourth regular session, session number one hundred thirteen noong November nineteen, two thousand twenty-five. Ang panukalang An Act Creating the Bangsamoro Nutrition Commission in the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, providing for its mandate, powers and functions, appropriating funds therefore and for other purposes na principally sponsored or authored ni M P Kadil Sinolinding Junior ay matagumpay na inaprubahan matapos ang serye ng deliberasyon at interpellation kahapon. Layon ng batas na maitatag ang kauna-unahang Bangsamoro Nutrition Commission, isang tanggapang itatalaga upang pangunahan ang pangrehiyong mga programa sa nutrisyon at tugunan ang lumalalang kaso ng child malnutrition sa Bangsamoro Autonomous Region. Bilang pangunahing may akda, binigyang diin ni M P Sinolinding Junior ang kahalagahan ng pagkakaroon ng isang institusyong tutok sa nutrition governance, lalo na sa mga komunidad na matagal nang nakakaranas ng kakulangan sa sustansya at access sa serbisyong pangkalusugan. Sa ilalim ng B T A Bill number fifty-five, ang komisyon ang manguna sa pagbuo ng mga polisiya, koordinasyon sa iba't ibang ahensya at pagpapatupad ng mga programang nakabatay sa datos upang mas epektibong labanan ang malnutrisyon. Formal nang binuksan ngayong araw ang kauna-unahang Social Welfare Annual Research Advancement Conference o SWARACon twenty twenty-five ng Ministry of Social Services and Development. Layunin nitong gamitin at siyasatin ang larangan ng pananaliksik upang mapabuti ang paghahatid ng serbisyong panlipunan sa Bangsamoro Region. Ang detalye sa report ni Johan Unayan.
Limampu't apat na mananaliksik mula sa iba't ibang bahagi ng bansa ang nagsumite ng kanilang pag-aaral upang makilahok sa kauna-unahang Social Welfare Annual Research Advancement Conference o SWARACon twenty twenty-five ng Ministry of Social Services and Development. Sa temang Elevating Research for a More Informed and Empowered Social Service, layunin nitong gamitin ang lakas ng iba't ibang pananaliksik upang mapabuti ang paghahatid ng serbisyong panlipunan sa Bangsamoro Region. Isa rin itong mahalagang mekanismo na naglalayong ilapit ang pamahalaan sa tunay na pangangailangan ng mamamayang Bangsamoro. Sa pamamagitan ng mga pananaliksik na ipinresenta, mas lumilinaw kung paano mas mapapalakas ang mga programang pangkabuhayan, mas mapoprotektahan ang mga kabataan, mas maiangat ang mga kababaihan at mas matitiyak ang kapayapaan sa komunidad.
Ito po yung SWARACon na tinatawag natin kung saan may conference po tayo, research presentation ng ating mga um, nanalo po, napili nating top five finalists for two categories. Bigyan ko lang po ng konteksto kung ano po yung pinagmulan nitong aktibidades po natin. Nagkaroon po kasi ng realization na ang mga programs, activities, and services ng M S S D at ng iba pang mga ministries, offices, and agencies sa Bangsamoro ay naka-anchor o nakaangkla po sa mga research, sa mga literature. Ngunit ang understanding po natin nung inaaral na natin, halimbawa po, research on women and children. Pero pag tiningnan po natin ang mainstream literature, madalas ang mga communities natin dito sa Bangsamoro, lalo na yung mga indigenous Moro communities, halimbawa Sama communities, no? Manobo communities, madalas po hindi sila napag-uusapan sa mainstream literature. And if they are invisible in mainstream literature, then the programs, activities, and services do not necessarily reflect their struggles. So we need to invest in research. That, that was the realization as early as twenty twenty-three. No? We need to re- invest more on research to make sure that our programs, activities, and, uh, and, uh, uh, services actually have the lens of our communities.
Kung anong pinagdadaanan, bawat ba binibigay natin ay yan ba ang kailangan talaga ng ating mga communities, no? At hindi natin masasagot yon kung wala tayong specific studies na may boses mismo ng Bangsamoro at may lente mismo ng Bangsamoro.
Kabilang si Jeffrey Pago Razunabe mula sa Mindanao State University Main Campus sa mga nagpresenta ng kanyang pag-aaral kung saan ito ay tumatalakay sa mga hamon sa pagpapatupad ng National Child Protection Policy.
By the way, uh, I am Jeffrey Ursunabe from Mindanao State University, and uh, my research is all about navigating child protection here in Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. I think the inspiration of this research is that when I studied abroad, I did my master's in, in Europe, and I focusing there for child protection in children and youth. So I believe that when, when I came here in BARMM and nagturo ako sa Mindanao State University, I see the difference of child protection mechanism natin in the national and even in BARMM. I know that baby pa po ang BARMM, but I think this is a stepping stone for us to make sure that we advocate the children's right. Speaking of children's right, today is the National Children's Day, and happy Children's Day po sa ating lahat. So um, that's, that's one thing. And it arises in my study that here in Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, that the child protection mechanism that we have, that sometimes it was shaken by our culture. Sometimes it talks about more on amicable settlement, or most of the time, it's against of our culture. You know what I mean? But the thing is, even if we have, it's embedded in our culture, but let's not forget that they are children. They have their own rights. And I believe that's the thing that we want to push through here in Bangsamoro.
Ilan pa sa mga pangunahing mga pag-aaral na ipinresenta ay ang papel ng kooperatiba sa pagpapababa ng kahirapan sa post-conflict communities, karanasan ng kababaihang Bangsamoro sa male-dominated communities, paglahok ng Bangsamoro Women sa conflict resolution, isyu ng seguridad sa hanay ng conflict-displaced Bajau sa Davao City at ang pagsusulong ng halal-based entrepreneurship sa B A R M M. Ayon kay M S S D Minister Attorney Raisa Jajurie, sa pamamagitan ng mga resulta ng pag-aaral na ito, nais niyang makagawa ang ahensya ng mas matibay, maayos at mas inklusibong mga programa para sa mga mamamayang Bangsamoro.
Ang gusto po natin is una, uh, makapag-generate tayo ng interest in research on social welfare issues ng BARMM. At yung body of that literature coming from this research Will also help us, uh, the primary agency working on social services, to look at uh, issues uh, that are confronting our constituents on the ground para po makatulong din tayo to develop programs that would address these issues and protect their interests, their rights. At the same time, I think it's also part of our mandate na natatamaan din po ng uh, objectives ng SWARACon, yung mag-initiate uh, ng interest, no, mag-generate ng interest from social welfare students, uh, practitioners, and institutions uh, on, on social welfare issues.
Hangad ng M S S D na ang SWARACon twenty twenty-five ay maging daluyan ng pagbuo ng mga pulisiya at programa na magpapalakas sa mga komunidad, mas matibay na rekomendasyon at mas malawak na pang-unawa para sa mga usaping panlipunan sa Bangsamoro Region. Johan Unayan, B I O News.
Bilang bahagi naman ng selebrasyon ng Bangsamoro Children's Month twenty twenty-five, isang Child Protection Orientation ukol sa online sexual abuse or exploitation of children and child sexual abuse or exploitation materials ang isinagawa ng Ministry of Social Services and Development. Ang report mula kay Carmina Camid.
Sa isinagawang selebrasyon ng Bangsamoro Children's Month twenty twenty-five, isang Child Protection Orientation ukol sa online sexual abuse or exploitation of children and child sexual abuse or exploitation materials ang isinagawa ng Ministry of Social Services and Development sa Kibayaw National High School sa Munisipalidad ng Kapalawan Special Geographic Area kahapon. Sa temang Kabataang Bangsamoro Protektahan Laban sa Printed at Online Sexual Abuse and Exploitation, nasa isang daan at limampu't dalawang mga kabataan ang nakilahok at nakinabang sa O S A E C C S A E M Orientation kung saan nabigyang kaalaman ng mga ito sa kanilang mga karapatan bilang bata at iba't ibang uri at sitwasyon ng isang online sexual abuse at child exploitation. Sa kanyang mensahe, binahagi ni S G A Provincial Social Welfare and Development Officer Haron Amer ang layunin ng M S S D at nagbigay ng paalala sa mga kabataan sa panahon na malagay sila sa alanganing sitwasyon katulad sa mga kaso ng O S A E C C S A E M.
Ang BARMM Government at sa ilalim po ng M S S D bilang institusyon, nilalayon po namin na protektahan ang mga bata. At the same time, mula doon sa edukasyon, yung psychosocial support, at the same time yung hanggang sa legal po na tungkulin. Dahil if meron man pong mga reported po na mga pang-aabuso sa mga bata, usually isa po ang eskwelahan, at the same time isa po ang M S S D sa usual na tumutugon po sa pangangailangan ng ating mga uh, bata. Kaya hinihikayat ko po lahat ng mga estudyante ngayon na una, tandaan po ito ha, una, maging mapanuri at alerto. If may pang-abuso po, dapat tayo ay mag-report. Also, gamitin po natin yung ating mga boses.
Huwag po kayong matakot mag-report. Kung meron po kayong mga nakikitang mga kaklase o may alam po kayong mga pang-aabuso, huwag po kayong matakot mag-report po sa amin. And also, yung sinabi ko po sa inyo kanina, suportahan po natin ang bawat isa. Ang huling paalala ko na lang po ay tatlo lang po yung aking paalala sa inyo. Uh, bilang bata, may lakas kayo sa salita, kaya niyong magsimula ng pagbabago. Pangalawa, bilang estudyante, may impluwensya kayo sa komunidad. And pangatlo, bilang kaibigan ng mga kasamahan ninyo, may kapangyarihan kayong tumulong. Kaya sama-sama po tayo, kayo mga bata kami, lahat po ng nasa gobyerno, at the same time lahat ng nasa government, magsama-sama po tayo tulungan ang bawat bata na hoping na wala pong maiwan na, na kahit isa po.
Napapanahon din umano ang aktibidad lalo pa sa panahon ngayon kung saan hindi man lahat ay karamihan sa mga kabataan ay bukas na at gumagamit ng mobile phones at internet.
Since we are on secondary po, so ang mga estudyante po talaga namin dito is mga kuan teenager po, ma'am. So kadalasan talaga is nasa er- era pa sila ng kanilang puberty, ma'am. So napaka-importante talaga nito, ma'am, na awareness, especially sa ganun po, child sexual, para alam nila, ma'am, kung ano yung mga mga nagbabago sa katawan nila, ano ang gagawin nila, may boses sila, may takbuhan kung kinakailangan. Then, alam nila paano proteksyonan ang kanilang sarili, especially mga babae sa teenage pregnancy, sa early child marriage. Opo. So, napaka-importante talaga nito, ma'am, para sa mga kabataan. Then, kung maproteksyonan ang kabataan, since ang kabataan po ang ating pag-asa daw ng bayan, so magiging kung maganda ang pagpapalaki at mga edukasyon, knowledge ng mga kabataan, mas gaganda po ang ating komunidad.
Nakikita kong kahalagahan nito na mga ganitong mga programa is nagsisilbi siyang eye-opener sa mga kabataan, lalong-lalo na sa panahon, panahon ngayon. Uh, that means itong program na ito is napapanahon talaga siya, na hindi lang siya uh, kailangan, kundi uh, kasali na siya sa basic needs ng mga kabataan ngayon. Sa nakita naman, naman natin yung trend ng uh, technology ngayon, lalong-lalo na sa social media, is wala tayong control sa kung ano lang yung napapanood nila. So, kahit saan lang nang, pwedeng manggaling ang abuse. So, uh, isa itong programa na ito para maging eye-opener sa kanila, para magkakaroon sila ng awareness, ano ba yung dapat nilang gawin, paano nila Paano nila i- i- i-target yung mga ganitong problema, paano nila i-handle. So ang programa nito yung magsisilbing gabay sa kanila, sa mga kabataan, especially sa mga batang Bangsamoro, kung ano yung mga gagawin nila kapag nagkataon na mayroong mga ganitong pang- pang-aabuso na dumating sa kanila, ma'am.
Tampok din sa programa ang ceremonial distribution ng mga hygiene kits para sa mga kalahok at paggawad ng parangal sa mga nanalong estudyante sa mga isinagawang palaro. Nagkaroon din ng open forum session kung saan aktibong nakilahok ang mga estudyante sa pagbibigay ng kanilang mga katanungan at pagbabahagi ng kanilang mga natutuhan sa buong oryentasyon. Matapos ang maikling programa, mensahe ng pasasalamat at pagkalugod ang tugon ng mga high school students participants.
For me po as a kabataang Bangsamoro po, it's it's an honor po na na makasali sa ganitong event kasi uh, minsan lang minsan lang po to and mapili uh, minsan lang mapili ang cluster namin. So so as a experience po, it's super super glad and happy po kami na taga Kibayao High School kasi po kasi po meron pong meron pong program ang BARMM kagaya ng M S S D para tulungan din kami ma-learn yung mga yung mga dapat namin ma-learn po and ma ma sa buhay namin, ma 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 ano pa ma ma-overcome sa aming life po. Para po sa akin, it's important po kasi as a teenager po na uh, hindi pa masyadong uh, clear sa, ay hindi pa masyadong involved sa kung ano yung nasa surrounding sa mundo, uh, parang as we grow, as, uh, as I grow po, nalalearn ko yung mga dapat gawin at hindi dapat gawin sa isang sexuality po. Sa nag-implement po nito, I was very uh, thankful po. Kasi nga po, sa dami ng school ng S G A, isa po kami sa napili. And then, I'm a graduating student po ako ng Kibayao High School. And next year, uh, sa ibang school na po ako. So, itong year na to is pinaka-memorable kasi ang dami kong na-learn. Na-learn ko kung paano, paano magbigay ang M S S D o ang BARMM ng isang, isang mabuti na uh, pangaral sa isang batang Bangsamoro po. Kaya I was so thankful po sa inyo. And sana, ang, I'm hoping na maraming kabataang Bangsamoro po ang ma, ma, may na-learn ngayon at sa susunod pa po.
So, para po sa akin, um, sobrang thankful po na nagkaroon po ng ganitong um, program kasi um, uh, para malaman po namin kung ano ba yung halaga ng aming mga, ah, ano po ba yung halaga naming mga batang Bangsamoro.
So, um, gusto po namin talagang uh, magkaroon po ng mga ganitong program para po sa mga kabataan gaya po namin. So, nagpapasalamat po kami na isa po sa uh, napili ng M S S D yung um, school po ng Kibayaw High School. Um, para po sa akin, importante po talaga na malaman namin para maiwasan po namin yung mga bagay na uh, makakasira po sa amin kasi um, kadalasan po sa mga kabataan ngayon, um, dahil sa hindi na nila alam yung mga sexual abuse, um, hindi na nila naiiwasan kaya kadalasan po sa kanila is uh, nangyayari sa kanila po. Kailangan ko po talaga ng mga um, advice po nila para um, malaman po talaga namin kung ano nga ba po talaga to siya. So kung wala po sila is hindi po talaga namin malalaman kung ano nga po to. Nagpapasalamat po ko sa um, M S S D, sa BARMM po, dahil uh, binigyan po kami nila ng program na ganito. Mara, nagpapasalamat po talaga kami kasi isa po talaga kami sa school na nabigyan ng ganito. Kasi never pa po kami naka-experience um, ng ganito pong um, aktibidad or program po.
Ang selebrasyon ng Children's Month sa buong Pilipinas ay pinagdiriwang tuwing November kada taon sa bisa ng Republic Act Number ten six six one at alinsunod sa Convention on the Rights of the Child ng United Nations General Assembly noong November twenty, nineteen eighty-nine. Carmina Kamid, B I O News.
Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa ilang bahagi ng Mindanao ang Intertropical Convergence Zone. Sa pagtaya ng PAGASA, magdadala ito ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa Davao Region, Soccsksargen, Basilan, Sulu, Tawi-Tawi at Palawan. Pinayuhan ng mga residente, lalo na sa mga mababang lugar at malapit sa ilog, na maging alerto sa posibleng baha at landslide. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at Bangsamoro Ready sa ating panahon ngayon. Sundan din ang Facebook pages ng Bangsamoro Ready at Bangsamoro Ready Weather Update. Makikita rin ang hotline numbers ng Bangsamoro Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada alas siyete sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Ako si Jana Datuali ng Bangsamoro Information Office, naghatid balita sa ngalan ng serbisyong publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.